Ito ang comment ni Julia Barretto, sa isyong nagtaray raw siya sa media. Yan ay ipinost ng nagngangalang Cliff Irvine sa kanyang Facebook account, kamakailan lang. Bagamat si Julia na mismo ang nag-screenshot ng nabanggit na video, at nag-upload nito sa kanyang Instagram stories, hindi na ito napanood ngayon. Mababasa sa caption ng viral video. Julia Barretto, medyo nainis sa mga press dahil maingay during media conference. Kasabay nito ang paliwanag ng aktres, na sinasabing mali ang akusasyon sa kanya nang nag-upload. "Hello, this is false," saad ni Julia sa kanyang IG. Paliwanag niya, "I was pertaining to some people who seemed not to be mindful of the ongoing event, not the press. Media conferences are always the space for us to have conversations with our friends from the press," dagdag niya. Chika pa ng aktres, "We are trying to answer their questions and it was getting a bit difficult to hear each other." Iginiit niya na ang nabanggit na press conference ay naganap maraming buwan na ang nakalilipas, nang lumabas siya bilang lead sa pelikulang co-wrote nila ni Diego Loyzaga at ipinalabas iyon noong Hunyo. "Also, this was back in June for Will You Be My Ex? Why now?" pagtatanong ni Julia. Sa huli ay tila sinabi rin ng aktres na clickbait lang ang viral post, upang ito ay makakuha ng maraming views. "Anyway, next clickbait," aniya. Kung naaalala at napanood na ninyo ang nabanggit na pelikula kasama sina Julia at Diego, matatandaan ninyo na medyo may problema ang kanilang relasyon. Nagsimula ito noong sila ay nasa kolehiyo at natapos nang ang karakter ni Julia, isang artista sa teatro, ay dumanas ng kabiguan. Ang dalawa sa kanila ay labis na natuwa sa kanilang mga palitan ng komprontasyon, lalo na nang sila ay sumigaw at sinasabog ang mga kabiguan at kahinaan ng isa't isa. Ngunit ang kanilang halikan at romantikong mga eksena ay nakakabighani ng maraming tao. Talagang bigay na bigay na si Julia sa pakikipaghalikan at pakikipagtserbahan sa pelikula. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.